Ito guys, balik adventure ulit tayo. At ito ang una nagpakita, isdang tabas. Ayun, hindi tinamaan. Magaling umilag. Pangit ang panimula natin. Unang pana, hindi tumama. Ayun, tinamaan din. Masarap na isda ito. Kaya lang hindi na sila nalaki. Ito na ang pinakatamang sukat. Hanap ulit tayo. Ops, liglig or kauser. Ayun, gitik. Ito ang isang uri ng lapu-lapu na masarap iprito at igisa sa gulay. Pulang isda, suga, kung tawagin dito. Ayun, sapul. May isa pa, kasauli. Ayan, sapul din. Tsatsaga-tsagaan ko ang ganito. Pang-ulam. Hindi ito binibili. Malasang isda ito, lalo na at sariwa. Asin bitsin lang, talap na. Medyo malabo-labo ang tubig. Normal na yan kapag amihan. At ito, solid. Ayun, sapul. Sana magpakita uli ang malalaking kulambutan dito. Para makadiling siya uli ng pandurudugtong. Dandahan lang tayo. Oops, solid. Ayun, gitik. Ganitong kulay ng solid. Budlawan kung tawagin dito. At ito, may suga pa. Ayun, sapul. Ito ang isdang hindi ko pinapansin noon. Pinapana ko na ngayon para may pang-ulam-ulam. Dalawang magandang klaseng isda pa lang napapana natin. At ito, may pulang isda uli. Suga. Ayun, sapul. Tsatsaga-tsagaan ko ito at mas maigi na ito sa sardinas. Kulambutan naman sana. At ito, isdang parangan. Ayun, sapul ang bato. Nakailag. Kasauli. Ayun, tinamaan din. Hindi ito binibili. Pinana ako at pang-ulam. May pulang isda pa. Dito tayo sa Talagbago. Kasa muna. Ayun, sapul. Tatlo na magandang klaseng isda natin.
Hanap ulit tayo. Op, solid. Maamo. Ayun, gitik. Bihira na kami makapaglaot ngayon. Laging malakas ang amihan. Pachirichimpo na lang. Hoy, banagan! Kwartang linaw na ito. Ganitong kulay ng banagan, bulik kung tawagin dito. Pinapasandal ko yung buntot sa bato para magandang damputin. Kaya lang butas ang guwantes ko. Baka ako matinik. Padampot ko na lang sa kasama ko. Wala ang mga kasama ko. Obligado akong dumampot nito. Tsimpuhan ko na lang. Mailap. Ayun! Natsimpuhan din. Kwartang linaw na ito. May pangdurdugtong na. Pag naluto kami nito, linalaga lang ang pangsabaw, Sprite. Masarap. Walang napakitang kulambutan. Wala ring manok. Ito, parangan uli. Ayun, sapol. Prito ang paborito kong luto nito. Kahit sa paksiw, masarap din. Tiyagaan ko ang parangan na ito. At ito may solid. Sigurado ka na sa akin. Ayun, sapul ang bato. Umilag na naman. Tumago pa. Ayun, sapol. Magaling talagang umilag ang mga solid. Ito ang masarap na kilawin. Solid o kaya dalagang bukid. Ayaw magpakita ng kulambutan. Oy, banagan uli. Padampot ko sa kasama ko. Good size na ito. 800 ang kilo ng good size. Tumago na. Ang tagal damputin ng kasama ko. Damputin mo na at baka damputin pa ng iba. Ang tagal. Ay, umalis na. Ay, hamal na yan. Oh, wala na. Masuot na yan sa malalim. Pag sa banagan kasi, pag nakita na, sabay dampot para hindi na makaporma. Sayang. Di bale, hanap na lang tayo. Baka meron pa. Baka hindi lang natin napapansin ang kulambutan. Madandahan lang tayong langoy. Para sigurado. Oops! Balatan! Estimatein ko kung good size na.
Alanganin pa ito. Medium pa lang. 150. Magsunod-sunod sana ang tulaok ang manok para sunod-sunod rin ang kulambutan. Ito, liglig. Ayun, gitik. Kapresyo rin ito ng mga kanuping. 120 ang kilo. Op, suga. Ayun, sapol. Dagdag pang ulam. Kapag maliwanag ang buwan, mailap ito. Hirap patamaan. Hanap ulit tayo at baka may suga pa. Ito, tabas. Sigurado ka na? Ayun! Nakailag na naman. Pasmado na naman ang kamay ko. Kasa uli. Ayun, sapol. Pag hindi pa ako tumama sa isda, itong kamay ko sa tayom ko na isusuntok. Parangan uli. Ayun, sapol. Ayos, marami-rami na ang pang-ulam namin. Kaya lang magandang klaseng isda kaunti. Delikadong hindi nito makabawi sa puhunan. Ito, liglig. Ayun, gitik. Sana yung dalawa kong kasama makakulambutan. Kahit anong dandahan ng langoy ko, walang kulambutan talaga. Baka walang bagong tabi. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Depende kasi yan sa bahura. Kapag walang tumabing kulambutan o kaya isda, walang magagawa. Sana sa kasama ko bumawi, sila naman ang swertehin sa kulambutan. At ito, may surahan. Ayun, gitik. Mata ang tama. Nung isang gabi kasi ako ang sinwerte sa kulambutan. Sana ngayon mga kasama ko naman. Hoy, tabas, dalawa. Ayun, sapol. Kasa uli at may isa pa. Ayun, nakailag. Kasa uli. Ayan, tinamaan din. Paksiw at sabaw ang masarap na luto dito.
Op, solid. Maamo. Sigurado ka na? Ayun, sapol ang bato. Umilag na naman. Ayun, gitik. Iilag-ilag ka pa ha? Nagitik ka tuloy. Hanap ulit tayo. At ito, solid pa. Sisiguraduhin na kita. Ayun, gitik. Ganyan sana ang mga tama, hindi nakakapalag. Ito, may tabas uli. Ayun, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko kayo para may pang-ulam. At ito, may isa pa. Ayan, sapol din. Isdang hindi ko pinapansin noon, pinapana ko na ngayon. At ito, may kulay pula pang isda. Suga. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Patay na. Isahan ko pa. Siguradong dala ka na palabas. Yung isang klase ito ng suga. Maraming klase kasi ang suga. Walang surahan. Ito na lang papaulam ko sa inakay ko. At ito, tabas pa. Ayun, nakailag na naman. Ay, hamal talaga. Isa pa. Ayun, tinamaan din. Grabe ng pasmado na naman ang kamay ko. May isa pa. Ayan, sapol. Ayos, marami-rami ng pangulam ito. Hanap ulit tayo ng tabas. Ito, isdang kurisan. Ayun, gitik. Tagal na natin ang langoy. Wala pa tayong nakikitang kulambutan. At wala ring manok. Dapat pala may manok para may kulambutan. Manok naman ang hanapin natin para lumabas ang kulambutan. Ito, may liglig. Ayun, sapol. Liglig or kauser ang kilalang tawag dito. Kahit kupapa, wala din. Oy, alatan, ang laki. At maamo, yari ka. Ayun, sapol. Minsan lang ang ganito. Karamihan mailap. Ito lang ang napana kong maamo. Masarap na luto dito, sinigang. Ang pang-asim, kalamansi or limonsito kung tawagin dito. Matabang isda ito. Wala nitong payat. Dandahan lang tayo at baka makaswerte pang malaking kulambutan. Oy, may nakatagong isda. Kanuping.
Tumago na. Dito tayo sa kabila. Ayun, sapul. Nakachamba tayong kanuping. Sana marami pa itong kasama. Ops, suga. Ayun, gitik. Kahit sa sabaw, masarap din ito. Prito, paksiw, kulambutan, o kaya kupapa. Pakita na kayo. At ito, may kanuping. Ayun, sapul. Ayos sa tadagdagan ng kanuping natin. Sana sunod-sunod na. Andun, maraming tabas. Ilan kaya makukuha natin dito? Ito muna sa malapit. Ayun, sapul. Kasauli. Ayan, sapul pa. Nawala na yung iba. Ito, may natirang isa. Ay, nakailag pa. Tag-alisan at tag-akyat na rin ako sa bangka. Ayos pa man ang unang dive. Unang dive lang talaga at malakas na. Ito na ang pinakakalma ng amihan. <laughs> Pinapasok ang bangka ng tubig. Yung mga isdang hindi ko pinapana noon ay kinukuha ko na ngayon. Suga, tabas. <laughs> Ayos yung para pang ulam. Kadali kang malaking kulambutan.
Ito pa dyan eh.
Ha?
Tatlong piraso.
Portang linaw na yan.
Ila?
Kulambutan ni Livingstone, laki.
Tadal pa ibabaw. Dalawa, XL? XL.
Maapat na kilo sa estimate ko.
Isa.
Ya, laki. 4 na kilohin.
Sabay uwi. Lakas-lakas na naman amihan. Good morning, guys. At ito, tuluyan nang lumakas. Labong-labo na naman ang tubig. Matatagalan na naman tayo makapag-adventure nito. Tiyempuhan lang talaga kapag amihan. Karamihan ngayon malakas. Ito guys, yung kita namin sa isang dive kagabi. Sa isda lang ito, 2,072. Yung dalawang kulambutan, dineliver pa. Maganda, nakadili siya uli ng pandurudugtong. Salamat kay Lord. Makakabili na kami nito kahit 5 kilong bigas. Bawi na lang tayo sa susunod pag yung kalmado na uli ang dagat.